Leader ng Lebanon-based militant group na Hezbollah na si Hassan Nasrallah ay kumpirmadong napatay sa Israeli airstrike mula sa kanyang underground headquarters sa Beirut neto lamang Biyernes, September 27 taong kasalukuyan. Dahil doon, ang Iran ay nangako na gaganti sa Israel. Kaya naman ang US ay nagbabala sa Israel dahil naniniwala ito na ang mga kaalyado ng Hezbollah, ang Axis of Resistance, ay paniguradong gaganti ng mas madugong pag-atake. Ang pagkamatay ni Nasrallah ay isang makabuluhang pagtaas ng tensyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah na tumitindi sa mga nagdaang linggo na nagpapataas ng pangamba na maaaring kumalat sa isang pambansang digmaan. Samantala, ang Hezbollah ay nagpahayag na magpapatuloy sa laban nito laban sa Israel at tinawag si Nasrallah bilang isang banal na martir. Si Hassan Nasrallah ang Secretary General ng Hezbollah na iniugnay ng Israel sa maraming nakamamatay na pag-atake sa mga target sa Israel at Hudyo na matagal nang nasa listahan ng Israel para ipapatay. Itinuturing siyang isa sa pinakamalaki at may malaking epekto sa mga targeted killing ng Israel sa loob ng maraming taon at nagdulot ng malaking pagtaas ng tensyon sa digmaan sa Gitnang Silangan. Si Nasrallah ay ipinanganak noong August 31, 1960 sa Burj Hammoud, isang suburb sa Beirut, sa isang simpleng pamilyang Shiite mula sa nayon ng Al-Zoria sa timog ng Lebanon. Lumipat si Nasrallah sa timog Lebanon noong siya ay bata pa, kung saan nagsimula siyang mag-aral ng relihiyon. Noong 1976, sa gitna ng Lebanese Civil War, sumali siya sa partidong Shiite na Amal. Gayunpaman, nadismaya siya sa secular na pamunuan ng Amal at humanga sa ideolohiya ng Islamic Revolution ng Iran. Iniwan niya ang Amal at tumulong sa pagtatag ng Hezbollah noong unang bahagi ng 1980s na umayon sa pananaw ng Iran para sa Estadong Islamiko. Mabilis na umangat si Nasrallah sa hanay ng Hezbollah dahil sa kanyang karisma at galing sa estratehiya. Naging Secretary General siya ng organisasyon noong 1992 matapos ang pagpaslang sa kanyang naunang leader na si Abbas al-Musawi. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, lumago ang Hezbollah bilang isang makapangyarihang puwersang militar at pampulitika sa Lebanon. Kilala sa mga labanan nito laban sa Israel at malakas na impluwensya sa politika ng bansa. Ang kanyang pamumuno ay minarkahan ng mga labanang militar gaya ng digmaan laban sa Israel noong 2006 at mga pampulitikang hakbang na nagpatibay sa papel ng Hezbollah bilang pangunahing puwersa sa Lebanon. Si Nasrallah ay isang kontrobersyal na personalidad, tinitingala bilang leader ng paglaban ng kanyang mga taga-suporta, ngunit itinuturing din na salik ng estabilisasyon sa kanyang mga kritiko. Ngayon, matapos ang 32 taon sa kapangyarihan, ang lahat ay nagwakas kay Hassan Nasrallah matapos itong mapaslang ng Israeli airstrike. Ito ay nangyari ilang araw matapos ang halos sabay-sabay na mga pagsabog ng mga pager at walkie-talkie sa Lebanon na ginagamit din ng Hezbollah na kumitil ng 32 katao at libo-libo ang naiwang sugatan. Naniniwala ang Hezbollah na ang Israel ang nasa likod ng lahat ng ito, ngunit mariin naman itong itinanggi ng Israel. Matapos nito noong Lunes, isinagawa ng Israel ang isang intensive aerial campaign sa katimugan at silangang Lebanon kung saan ito ay ang pinakamapanganib na araw para sa bansa sa halos 20 taon. Sumagot ang Hezbollah sa pamamagitan ng pagpapaputok ng maraming rocket sa hilagang Israel bilang tugon sa mga pag-atake. Nagpatuloy ang palitan ng pag-atake ng magkabilang panig at netong linggo lang, nagkasa ang Israel ng airstrike sa southern suburb sa Beirut, ang Dahiyeh, na kilala bilang central headquarters ng Hezbollah na nakakubli sa ilalim ng residential buildings. Gamit ang deep penetrating bombs na tumitimbang ng 900 hanggang 1,800 kilo na kayang lumikha ng butas na may lawak na 5 metro, pinulbos ng Israel ang mga gusali na pinaghihinalaang nasa ilalim noon ang headquarters ng Hezbollah. Kinabukasan, kinumpirma ng Hezbollah na ang kanilang leader na si Nasrallah ay kasamang nasawi sa airstrike na ginawa ng Israel.
Ilang sandali pagkatapos ng pag-atake, nanawagan ang Israel sa libo-libong sibilyan na lumikas mula sa Dahiyeh dahil sinasabing nakatira sila malapit sa mga sentro ng operasyon ng Hezbollah at magiging mapanganib para sa kanilang kaligtasan na manatili roon. Samantala, muling isinagawa ng Israeli forces ang kanilang mga pag-atake sa Dahiyeh noong Sabado. Ang mga pag-atake ng Israel ay nagdulot ng pagkawasak ng mga gusali ayon sa Lebanon's Health Ministry. Hindi bababa sa 33 katao ang nasawi at halos 200 ang sugatan sa mga pag-atake noong Sabado. Simula noong Lunes, ang mga pag-atake ng Israel sa Lebanon ay nagdulot ng pagkakalikas ng halos 1 milyong tao, ayon kay Nazer Yassin, ang ministro na namamahala sa Lebanon's Crisis Management Center. Ayon naman sa Israel Prime Minister na si Benjamin Netanyahu, ang pagpatay kay Hezbollah leader Nasrallah ay ang susi upang maibalik ang balanse ng kapangyarihan at mabawi ang mga hostages. Mula nang masimulan ang pagbobomba ng Israel sa Lebanon, ayon sa ulat ng UN's Office for the Coordination of Humanitarian Affairs noong Biyernes, ay mayroon ng hindi bababa sa 700 katao ang namatay at libo-libong iba pa ang nasaktan. Ayon sa kanila, halos 120 pang katao ang nawalan ng tirahan kung saan ang mga Lebanese at mga refugee mula sa ibang bansa ay matagal nang naaabala sa matinding kahirapan, kawalan ng katatagan sa ekonomiya at limitado na ang access sa pangangalagang pangkalusugan.